Isa pang anak sa labas ni Francis Magalona na si Gail Francesca lumantad na sa publiko at nagsasabing isa siyang Magalona. Ibinunyag ng Pinay na si Abigail Rait ang anak umano sa kanya ng pumanaw na master rapper na si Francis Magalona. Sa recent video ng Pinoy Pawn Star ni Boss Toyo, nagpakilala ang babaeng si Abigail na nagbebenta ng jersey na memorabilia ni Francis M. Kasama ang isang untold story. Ayon kay Abigail, nagkaroon sila ng relasyon ni Francis M. At nagbunga ng babaeng anak. Pinangalanan daw ito ni Kiko na Gail Francesca. Namana raw ni Gail Francesca ang talent ng umano'y ama sa pagkanta, pag-rap, at maging pagsayaw. For fifteen years na nahimik ako. I didn't say anything about me at my daughter. Siguro naman, ito na lang yung karapatan na pwede kong magawa para sa kanya, ayon kay Abigail. What we had is real. Me and my daughter exist. Mahal niya kami and that's a fact, dagdag pa nito. Nabenta nito ang memorabilia ni Francis M na jersey kasama ang photo nila at pirma ng Pinoy rap icon sa halagang five hundred thousand pesos. Naglabasan ang mga ebidensya na nagpapatunay na kay Francis M na anak niya talaga ang babaeng ito. Makikita sa mga larawan na bitbit-bitbit ni Francis Magalona ang sanggol na pinaniniwalaang si Gail Francesca. Kasama-kasama rin ni Francis M ang nanay nito na si Abigail sa larawan. Si Abigail ay isang flight attendant noong kapanahunan pa nito. Nag-retired na ito dahil nag-focus na lang mag-business at alagaan ang isa nilang anak ni Francis M. Malinaw naman na totoong anak ito ni Francis Magalona na ngayon ay dalaga na. Nagsample pa nga itong mag-rap.
Nasa hospital siya. Lagi siya tumatawag everyday. Tapat ko sa tiyan ko yung... Kasi nanganak ako September eight. So, eight months yung tiyan ko. Sobrang gumuho talaga yung mundo ko nung time na yun. Kasi okay kami, ang dami naming plano. Tapos bigla siya nagkasakit. And pinakamahirap na part is yung, yung situation ko. Yung hindi ka pwedeng lumabas. Ayoko namang dagdagan pa dahil may sakit na, di ba? Ngayon, ayun, that's the story of that shirt na we exist, me and my daughter, our daughter, Cheska. Mm-hmm. At first time niya nag-perform, iyak talaga ako kasi para ko nakita yung papa niya sa kanya. She can sing and dance. Actually, she can draw, she can paint. Lahat, lahat, lahat nakuha niya.
But the mouth, so listen, nandito na si Kiko at kasama ko si Chito at si Gloc nine. It's time to rock right. Lumabas sa mga salta sa aking bibig, di padadaig ang bunganga. Halat tumunganga, lahat napapahanga sa talento. Ko'y tagakalentong, bata bandaluyan na ngayon nakatira sa Antipolo.